Namin, siya nagsusulat, siya nag-isip, siya nag-ilaw, everything, tapos pati production, pati damit namin, lahat, everything, siya talaga.
Thank you.
Doon lang niya naisip na, why not ganito yung ending natin? Kaya po kapag napanood niyo yung pelikula namin, Diyos ko po, talaga naman parang, wow, Direk, naisip mo pa yun? Kahit na inumaga na kami. Natapos, hindi namin, hindi namin inalintana.
Bago tayo umuwi, di ba?
Yes, six A M tapos parang tanghali tayo aalis. Pero hinintay talaga namin magmadaling araw, mag-umaga, mag ano, makita yung sunlight ng para lang sa eksena na to.
Basta mag...
As in, walang, walang ano, walang inantok. Excited lahat na parang, ang ganda nito, Direk, sobra, ganun. As in, grabe lahat kami excited. Sobrang O A lang ng reactions po namin, ha. Sobrang O A, pero hindi. Ito talaga yung nararamdaman namin, legit. Kasi alam niyo naman, pag nagpo-promote tayo ng pelikula, panoorin niyo po ito, mag-i-enjoy po yung lahat. Hindi kami ganun ngayon. Iba po ito, iba hindi po kami ngayon. Hindi yung parang magugustuhan po ito ng mga bata, mga matatanda. Please, walang ganun ngayon. Magugustuhan niyo talaga to kasi hindi kami, paborito namin talaga to. Walang-walang acting na, oh, promote mo ng peli-, yung pelikula nyo, ha, ng maayos. Hindi ganun. Walang, hindi namin kailangan talaga mag-promote kasi talagang kami na po nagsasabi, talagang pinagmamalaki talaga namin tong pelikula na to. As in.
Kasi nag-enjoy din tayo aside from all the hardships na kailangan namin pagdaanan. Natapos namin, isipin mo, in a week na nasa Maldives kami kasi um, magagaling yung mga kasama ko, si Direk, of course, Ate Jan. Isipin mo, ilang, sa isang pelikula na to, ilan ang production, ano natin, ang, ang staff, ang tao. One, two, three, four, five, <laughs> six, six.
Si Eric pa, si Sir pa, si ano.
Si Eric.
At saka si Finifeng.
Si Pinipeng. Opo. So, mga fifty-five po kami. <laughs> Na nilipad po sa Maldives. Opo. So, then tsaka buti na lang din, Direk, ano, yung kwento na ginawa mo talaga, ang galing talaga ni Lord. Ibig sabihin talaga, it's for us talaga to finish this movie there. Dun, there and then. Kasi yung pagkakagawa mo sa story ng pelikula, hindi kailangan na ako na maraming suot. Di ba? Kung isipin mo talagang nag, nangyari, oh, it's meant to be.
It's meant, oo.
It's all meant to be. Na nandun tayo, na naka-accomplish natin lahat ng dapat natin ma-accomplish, na kahit na, ah, sobrang positive mo kasi mag-isip. Sobra, yung sobrang bad trip na ako, nasa kwarto ko, yun, sabi ko, Mama, I hate this!
<laughs> Tapos yun din yung, oh my God.
Sa- sa- sabi, sabi mo yung sinabi mo, pinakamahal yung kwarto niya.
Alin? Pinakamahal kasi gamit na gamit.
Sabi ko, ang mahal na ng kwarto mo. Sabi niya, bakit? Gamit na gamit mo kasi, be. Kasi hindi siya lumalabas doon kasi nga nagkasakit siya. Basta masasabi na,
Tapos, tapos nakagat ka. Kinagat siya ng isda. Tapos sabi mo, yan, yan kasi.
oo, kinagat ako ng isda. Sabi niya, karma is real.
Saan ka kinagat?
<laughs> Hindi kasi ganun kaganda yung water.
Sa puwet.
In fairness sa Maldives, ah, talagang para kang <laughs> kinagat sa puwet. <laughs>
Kaya si Ellis kinagat sa puwet ng fish.
Naku, yun na naman ang bagong headline. Kinagat ako sa puwet.
Direct, direct saan ipapalabas to?
Ah, mag-film festival muna kami.
Sino yan?
Selection siya. We're so proud kasi natanggap tatlong pelikula namin dito sa Jinseo Arigato sa, uh, sa Japan.
Ah,
Japan.
Malaking uh, karangalan.
Wa.
Kasi ibig sabihin, hindi lang katatawanan to, ibig sabihin seryoso din. May mapapanood kayo. Lalalim yan at lalalim eh. Kasi umuulit yung araw eh para sa kanila. Tapos malalaman nila na, alam niyo naman yung premise, di ba? Umuulit yung araw, tapos parang Groundhog Day. Tapos biglang may hinala na sila na parang nasa purgatorio na sila. Tapos kailangan nilang magpakabuti. Komentaryo ko ito sa mga vloggers minsan na ang gusto lang nilang gawin mandaot ng ibang mga artista or ng ibang mga vloggers.
Mang Daot, Mang Bas.
Bye.
Mangbash, yun. Tapos para mag-viral sila, mambabash sila. So nagiging toxic na ang social media dahil doon sa mga ganong klaseng mga gawain sa vlogging. So parang kasi kami sa N D M Studios, ang mga kwento na gusto namin ikwento, we want to be a light in the world. Kasi madilim na yung mundo, dami ng gera, madaming kung anong kasamaang nangyayari. Magsindi man lang tayo ng ilaw para sa mga tao, para alam nila yung pwedeng patunguhan nila.
Actually, hindi pala namin na-explain yung character namin, no?
Oo.
<laughs> Tama eh!
Akala, akala ko banding.
<laughs> Tama ka!
Pakwento na rin kung ang kar
Akala ko banding.
Oo nga!
Actually, actually, speaking of that, yung sinabi ni Direk, ako si, ano pangalan ko?
Pakibanggit yung karakter ng bakla. Karakter.
Padma!
Padma. Ako si Padma dito, vlogger, yes.
Vlogger.
Tama yung sinabi ni Direk na karamihan or yung mga ibang vlogger ngayon, parang kahit maging masama sila, makasira sila ng ibang tao, or masira nila yung sarili nila, basta mag-trending, okay lang. Ako po yun dito sa pelikula namin. And parang pinuntahan ko si Miss Arci Muñoz na as a artista na eh, um, ano niya, role niya, na gusto ko siyang sirain para ipakita ko yung mga ganito, yung mga artista, mga ganun, chu-chu-chu-chu. Parang yun yung reason ko kaya ako nag-vlog dun sa Maldives. Pero makikita nyo rin po na anong reason ng mga ibang vlogger kung bakit sila naging ganun. Gusto ko ipakita na may rason yung mga nakikita natin ng mga masasamang tao na hindi natin maintindihan na bakit nila ginagawa yun. Kasi lahat po ng bagay may rason naman totoo. And hindi lahat masama at gustong maging masama.
Yeah.
May rason kung bakit nila ginagawa yung mga bagay-bagay na ganun. So, ano, wala.
Okay. <laughs> So, ayun, yun po yung, ayun po yung, ano, character ko.
Si R C.
R C.
Ako po, si ah, ah,
Ngayon lang sinabi yung ano, character.
<laughs> Oo nga eh. Thank you ah.
po ba?
Kung hindi, wala silang idea dun sa pelikula.
Oo nga, sabi ko baka naguguluhan sila, hindi nila alam kung anong kwento.
Tapos, ang marireport lang nila, wala, tawa lang sila ng tawa.
Oo, yung mga experiences nila, wala pala silang alam doon sa kwento.
Kwento.
Nagkwentuhan lang kayo dyan, Direk.
Hmm.
Oo nga eh.
Oo. Si Kiray kasi.
Ano role ni R C?
<laughs> Ako yung role ko dito,
Role R C.
Artista.
ano, Ana, si Anais Escudero. Hindi saan galing yun ah, kay Direk.
Okay na siya, sino?
<laughs> So, yung role ko, artista, socialite, tapos biglang naging, ano, vlogger, tapos, um, so, may asawang politiko.
May asawa.
So,
<laughs>
Wow.
pa, pa, parang heart ang peg.
Ay!
Tapos, so yun, medyo nag-lay low sa pag-artista kasi walang network. So, nag-vlog-vlog na lang ako.
Ay!
Tapos, um, so doon pinapakita ko yung lifestyle ko, yung pagta-travel ko. Tapos may dadating na itong asungot doon. So, nag-Maldives ako, oo, itong malditang to, which is, sadly nga, nangyayari sa totoong buhay.
Maldita.
So, may mga ganyang tao.
Hmm.
<laughs> Kagaya nung character ni Kiray. And then, sinundan niya ako sa Maldives. Tapos, umuulit yung araw for us. So, eventually, matututunan natin doon sa pag-ulit, bakit, bakit umuulit yung mga araw for us sa Maldives?
Anong reason?
Anong dahilan?
Ah.
So, yun, i-reveal siya sa ending and then your character.
Glam team rolled into one.
Ako. <laughs> Ako naman si Kimball. Kimball July.
Oo.
Kimba.
<laughs> Julalay ni Madam Anais.
Julalay.
Oo.
<laughs>
Oo, na talagang ako yung all around na nagkukuha nung ano, mga vlog niya, lahat.
Hmm.
Ako yung, ako yung prod team niya.
Oh, siya yung nag-i-edit.
One woman, one woman team niya.
Oo, di ba?
Hmm.
Tapos eventually, merong ano, merong twist din. Kasi I live a secret life.
Oo.
So meron din akong sikreto na ma-unveil kapag pinanood niyo yung pelikula.
Ayun. Ayun.
R C, R C, si Heart Evangelista ba ang peg mo rito?
Ba't ako ganun ba?
Oh. <laughs> Ba't, ba't ako?
Direk, ikaw pala.
Direk, ano to?
Hindi, actually, pag pinanood, hindi naman ganyan magsalita si Heart.
Oo nga, direk.
Arte.
Ah.
Hindi naman ganyan magsalita si Heart. Ano, namili lang ako ng apelyido that spells luxury. Kasi alam naman natin, di ba, Villa Escudero, di ba, Escudero, di ba?
Hmm, mm.
Tapos typical naman yung parang showbiz and politics nagmi-mix.
So parang ganun lang yung nangyari. Peg. Pero hindi natin maiwasan na isipin si Heart. Hindi ko din sasabihin na parang hindi ko inisip si Heart nung ginagawa ko yung character. Pero hindi lang si Heart yung parang ano. Kasi parang si Heart na yung naging symbol ng vlogger na luxury, di ba? Siya lang nag-iisa, siya yung main talaga, yun talaga ang branding niya eh. So, medyo ganun pero hindi. Kasi merong bul- <laughs> bulol kasi magsalita yung character niya eh.
Bulol po talaga in real life. <laughs>
<laughs> Pero <clears throat> yung iba yung kamalditahan niya, kasi maldita din to eh. <laughs> Sa, sa kay Janelle, di ba? Siya naman, maldita naman sa kanila. Pero yung kamalditahan ni Janelle, kakaiba doon sa pelikula, kailangan yung abangan. Kasi sa dulo niyan, siya pala yung pinakamaldita. <laughs> Ayan, ayan, si, si, ano, Archie.
Archie. Tanong ko, in real life ba maldita rin kayo?
<laughs> Oy.
Ay, oo naman.
If kailangan po.
Mhm, mhm.
<laughs>
If kailangan. But it will have to reach a certain point talaga na maabot yung pagiging maldita ko.
Mhm.
Like kanina.
<laughs> Ker
<laughs> Hindi, hindi po talaga. Meron po talagang pag meron lang, yes, kung kunwari, inaapi yung mga friends ko, inaaway yung mga mahal ko sa buhay.
Saturation.
Mhm.
Yan.
Yung mga sitwasyon na kailangan ko ba talagang magmaldita. Pero as much as possible, hindi naman.
Mhm.
Chill lang.
Oo, totoo yan.
Mhm.
Kapag mahal, mahal niya sa buhay, kailangan niyang pagtanggol, kahit bouncer na ganyan kalaki, hahamunin niya ng suntukan. <laughs>
Kiray.
Ako, kung tatanungin niyo po noon, sobra.
Ano?
<laughs> Wow.
Pero ngayon, na, na-realize ko, kailangan mo palang lumayo sa mga toxic na tao.
Masobra.
Hindi sila kailangan patulan.
Mhm.
Na parang habang tumatagal,
Mhm.
Bago ka na, ah.
parang ayokong pagsisiyan yung, <laughs> wow, miss you.
Hmm, bago ka na.
Maldita lang naman.
Hindi mo, hindi mo, hindi mo siya, hindi kasi yung maldita kasi, pwede rin siyang pumunta sa magiging masama ka eh.
May mga level.
Diba? Pag pumatol ka kasi sa mga bagay na ganun, iisipin na kagad ng tao, naku, masama yan.
Mhm.
Naku, ano yan? Diba? I- iba na agad eh. So, eh, siguro ito na po yung turning point ko, na parang pinagpapray ko na lang ang mga taong ganun. Para sila na lang yung masabihan ng maldita, hindi na ako. Hanggang sa pelikula lang ako maldita, di ba? Mas maganda maging mabait, pero hindi na magiging mabait sa mga hindi des- deserve na maging mabait.
So, paano ka maging maldita?
Ganon.
Paano kapag maldita ka?
Maldita? Siguro pag nanghingi mama ko ng pera na naman.
Hmm.
<laughs> Charot lang.
Ah.
Charot lang, charot lang. Hindi, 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 loko lang.
May tulong.
Oh, si Janelle na. Oh, maldita ka ba daw sa totoong buhay?
Tulad din nila, pag kailangan
Madre. <chuckles>
Mhm.
magmaldita, lumaban, lumalaban ako. Lalo na, oh, yun na nga, sinabi ko eh.
Hindi, nasagot na yan. Nasagot.
<laughs> Sorry, bye!
Hmm.
Ito, tamo, di, pagmamaldita kaya
<laughs>
Maldita!
yan.
Ayan,
Hindi na daw maldita!
Maldita?
nagmamaldita ka na. Ayan, ayan, ayan.
Hindi na daw maldita. Nasagot na yan, be.
Iba-ibang level yan eh.
Yun nga, iba yun eh. Tsaka, tulad nga rin nila.
Alam ko
<laughs>
Kiray, maldita.
Kiray, nagmaldita.
Sobra daw ako kay Ate Janelle, pero Ate, wait lang, akin na yun.
Ano yan? Expression of love.
Sobra daw ako kay Ate Janelle, sabi ko kasi, nasagot na yung sagot niya ni Ate R C kasi yung sagot niya paulit-ulit. Pero sabi niya kanina, alam mo si Janelle, no, sab sabaw talaga siya since birth.
Ay!
Hala! Hala, nagpapasa!
Ayan na.
Hala! Ay! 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 Hala!
Kiray, ikaw na nasa headline.
Hala! Ate! Papa! Mama Yoli, sinungaling yung anak mo!
Ikaw nasa headline, Kiray.
Mama Yoli, sinungaling na yung anak mo! Sabi niya, sabi niya, Yung pinalaki mo ganito!
Sabi niya, ba't ganun si Janelle?
Direk, napanood mo ba yung may pinutok na mic?
Ako may moments lang. Ba't si Janelle laging lutang?
Sa see-through dance.
Alam niyo na kung bakit kami yung kinuha niya.
Ay, hindi, maldita.
Baka.
Hindi yung sitro.
No, direct, sino pinakamaldita sa kanilang tatlo?
Fox Rumors Express.
Uy, tawagin nga natin si Tita Yoli dito. Tita Yoli, dito ka naman.
Ay, with a new hair.
Tita Yoli, dito kayo.
Dora, Dora.
Kwento, kwento, kwento.
Alam niyo naman, mahal na mahal namin to si Tita Yoli. Kasama yan ng barkada namin.
Dora, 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 stay there.
Kwento, kwento.
No, dati, pwede ko ba sabihin to? Nag-iisip kami, sino kaya ma-influensya? Sabi ni Miss Jan, sino kaya ma-influensya dito? Si Kiray kaya ma-influensya si Tita Yoli? O si Tita Yoli ma-influensya si Kiray? <laughs>
Sabi ng mama ko, uy, Kiray, huwag kang magmumura.
Oy.
Tapos after two days kasama si Kiray, sabi niya, po.
Hindi, shoot up. Sabi niya, shoot up.
Ay, ano ba?
Hindi kasi,
Eh,
Bad ano ka?
si Mama Yoli, alam mo yung parang merong, etong ano na to, oras na to, kausap niya ni mga churchmates niya, ganun kabait. As three o'clock, o ayan, every three P M, meron silang Zoom na, ano, video call na, oh, mga ano, chururut, usap na sila, prayers na sila, ganyan.
tita, upo kayo dito.
Tapos, si Ate R C, pag nandiyan yung mama niya, di talaga siya nagmumura, ganyan.
Si Mami, oh.
Oo.
Tapos, tapos, tapos takot na takot si Derek.
<laughs>
Sabi ni Derek, si Kiray nagmumura, naririnig ni Mama Yoli.
Oh, nagtitinginan kasi kami ni ano eh, R C.
Sabi ko kasi, shoota! Ganun ako na gano'n. Tapos, after three days, nagmura na rin si Mama Yoli.
Dahil sa'yo.
<laughs> Ang sweet! Ang sweet naman! Hindi kasi tuwing halimbawa kami nagkakasiyahan ni Mona, tapos magmumura si Mona, sasabihin ni Tita Yoli, "Uy, Ramona, huwag kang nagmumura, hindi maganda yan." <laughs> Ganyan. Tapos, nun, <laughs> eh, si Kiray, nung kasama na namin si Kiray, nagtitingin kami ni, ni Mona, tapos sabi ko, patay tayo kay Tita Yoli. <laughs> Tapos mamaya, cut to kay Tita Yoli, shoot up, Kiray, gumagano na rin siya. Pero in defense naman, hindi naman ata alam ni Tita Yoli na mura yung shoota.
Shoota nga bakla yun.
Shota yun, shota.
Shota. Shota.
Shota, shota, shota.
Shotang bakla. Shota.
Archie, Ar-
Fol
Hindi, ano yun?
<laughs> Shota Bisaya.
Archie,
Shoota.
Shota.
Archie, ilang,
Follow up, follow up.
Oh, may follow-up.
ilang,
Follow up. Ah, Kiray, tanong ko lang, was there a time na nagmaldita ka dahil may umaaligid ah, umaali-aligid sa jowa mo?
Hoy.
Eto ha, totoo po to. Natutuwa ako kapag kino-compliment siya. Kunyari, may mga bakla na lumalapit sa akin, "Uy, ang pogi ng boyfriend mo, ganyan, ganyan." Super, talaga? O, papicture ka. O, yakapin mo.
<chuckles> Haba ng hair, haba ng hair.
Ganun pa ako. As in, supportive ako. Ganun ako ka, alam yan ng mga ka- ka-close ko talaga yan, sila Derek, sila ate.
Confident?
Kung, ayan, si Mama Yoli, nakita niya, nasaksihan niya kung gaano ka gentleman, kung gaano ka supportive, kung gaano ka sipag yung jowa ko na mag-alalay ng mga gamit namin. Knowing na ilan lang sila mga lalaki, mas marami kami mga babae, ilan yung maletang dala niyan. Talagang proud ako kapag may nagsasabi sa kanya, gwapo, ganyan, mabait. Kasi legit, totoo naman talagang mabait po talaga siya. Ako talaga yung medyo alanganin sa aming dalawa. <laughs>
Wow! Ikaw pa, ha?
Archie, Archie, tanong, ah, gaano kayo katagal sa Maldives?
One.
One week.
One week po.
One week. So one week, isa lang ang suot mong underwear?
Dalawa.
Ano po, ang lagi kasi, kasi nga, sanay kami mag-travel.
Dalawa.
So, sa ano, usually, sa hand carry, naglalagay po talaga ako ng extra shirt, extra
Wash.
Mm, hmm.
undies, yan, pang emergency.
Pang-emergency.